Humaharurot ang motorsiklong ito habang papalapit sa isang intersection sa Baliwag, Bulacan. Umuulan noon at sa bilis ng takbo, makikita sa CCTV footage na nawala ng kontrol ang motorsiklo, saka dumausdos sa basang kalsada. Mabuti na lang at nakatayo ang driver nito at hindi tumama sa kasalubong na SUV.
Nagkaroon ng misjudgment sa part niya, mabilis yung takbo niya. Akala niya magbibigay yung black din. So kung mapapansin kasi natin, medyo malapit na rin yung distance ng black na sasakyan doon sa sasakyan doon sa unahan. So nagpreno na si motorcycle. Ang problema, dahil nga sa bilis din ng takbo, napasobra yung application, nagsemplang siya.
Mga Igan, ang meant to be leading men na sina Jak Roberto at Ken Chan may paalala kapag nagmamaneho ng motorsiklo sa madulas na kalsada.
Mga kapuso, palaging tatandaan kapag nagmamaneho sa basang kalsada, dapat 40 to 50 kilometers per hour lang ang speed limit. Dapat din ay may braking distance na 10 to 15 meters para suwabe at ligtas ang pagpreno.
Ang braking distance ay ang distansya bago tuluyang apakan ng preno.
Kunyari, nakita natin sa unahan, merong obstruction or meron tayong nakita kung ano man, gusto natin mag-slow down sa scooter na katulad dito. So close to throttle, upright yung pwesto ng motorsiklo, pwede tayong gumamit ng rear brake lang. Na kung gusto natin mas pabagalin pa yung takbo ng motorsiklo, pwede naman gumamit ng sabay. But we have to keep in mind na kapag ka nag-apply tayo ng preno, kapag upright yung motor, okay lang na sabayin yung paggamit ng preno. So rear and then front.
Kung maulan, iwasan din nating dumaan sa pinakagilid na bahagi ng kalsada o ang tinatawag na shoulder. Dito kasi dumadaloy ang tubig o ang baha na nagmumula sa gitna ng kalsada.
Kasi nga ang disenyo ng kalsada natin is to repel yung tubig doon sa gitna. So ang punta niyan dito sa may bandang kanan. Yung ibang mga motorcycle rider, hindi natin alam kung hindi talaga alam na doon pumupunta yung tubig or hindi lang nila napapansin, dito pa dumadaan. So kung dito ka dadaan sa outer part ng kalsada, posible na madaanan mo yung tubig, mag-skid yung motorsiklo or mag-aquaplane yung motorcycle.
Sa kuha naman ng CCTV camera sa Barangay Laging Handa, Quezon City, isang motorsiklo ang papatawid ng intersection. Nasa gitna na ng yellow box ang motorsiklo. Nang magdire-diretso ang isang SUV hanggang sa mabangga siya nito. Ang rider nalaglag sa motor at tumumba sa kalsada. Mabuti na lang at wala naman siyang tinamong pinsala.
May isang sasakyan o driver doon na nagkamali. Kasi meron tayong tinatawag na protocol sa mga intersection na walang traffic lights. Yung area na yon dapat kung sino yung unang dumating, siya yung unang lalabas, aalis.
Sa ilang pagkakataon naman, mas malaki ang pinsala ng mga aksidenteng sanhi ay madulas na kalsada. Gaya na lang ng nangyari sa Barangay Culiat, Quezon City. Malakas ang ulan noon. Isang closed van ang bumabiyahe sa Tandang Sora Avenue nang biglang nagdire-diretso ito at hindi nakapagpreno.
Mga nakaparadang sasakyan sa gilid ng kalsada, inararo. Kabilang dito ang dalawang barangay mobile, isang motorsiklo at isang sidecar.
Sa lakas ng impact ng pagkabangga niya rito, tumapon dun eh. Tumigil naman at hindi naman niya tinakasan yung obligasyon. Nung tanungin ay dahil madulas nga raw yung kalsada, dahil umuulan at mukhang puyat eh. Mukhang galing sa mahabang biyahe.
Hindi na nagsampa ng reklamo ang mga opisyal ng barangay laban sa driver ng van.
Nangako naman sila na aksyonan yung kanilang na-damage. Siyempre, nasa barangay tayo, hangga't maaari, ayaw na rin natin yung problema. Hindi naman pwedeng matenga na matagal yung sasakyan. Yung mga slight na tinamaan, kami na nag-shoulder ng gastos. Tapos yung isang medyo grabe talaga, it takes 2 months bago namin nagamit uli. Pinasok pa sa insurance at napagawa naman.
Mabilis ang takbo niya. Hindi siya nag-adjust doon sa weather, sa ulan. Ang tendency mo niyan, hindi mo masyadong control ang iyong takbo kasi madulas ang daan. Lalo na pag yung goma mo ay luma na. So, yun siguro, nakita niya na nag-alanganin siya, although nag-brake siya, ang tendency na nakakabig talaga kung kaliwa ba o kanan yung sasakyan. Kaya natamaan niya yung, dahil sa dulas, madulas ang daan. No?
Mga Igan, doble ingat sa tuwing nagmamaneho lalo na ngayong tag-ulan. Kapag madulas ang kalsada o may mga naiipong tubig sa daan, madalas mangyaring tinatawag na hydroplaning ayon sa eksperto. Ito ang pagsadsad ng gulong kung hindi na nito makayanan ang pressure na dinadaan ng tubig.
Maraming factors na nag-involve dyan. Mabilis ang takbo mo, tapos yung dinaanan mo ay may mga baha na kaunti, yung tinatawag natin na water puddle. Hindi na yumayapak yung iyong goma sa lupa, sa tubig na siya. Kaya tinatawag hydroplane. How will you know nag-hydroplane ka? Kasi ang iyong manubela, ano na siya, magaan na drive eh. That means wala na siyang resistance sa baba.
Madaling araw noong May 26, binabaybay ng isang lalaki nagbibisikleta ang A. Arnaiz Avenue sa Pasay City ng biglang isang motorsiklo ang sumalpok sa likuran ng bisikleta. Sa lakas ng impact, ang motorsiklo at bisikleta parehong sumemplang. Umuulan noon kaya madulas ang kalsada. Ang siklista napaupo sa kalsada habang ang rider at angkas sa motorsiklo natumba rin sa kalsada. Si Nolan na nag-aabang noon ng jeep, nasaksihan ang buong pangyayari.
Yung bisikleta, tatay. Tapos itong motor na may angkas na isang babae, yung driver nakabigon, nakatingin sa likod. Hindi namamalayan yung driver ng motor na bisan nasa gitna siya, dahan-dahan na siyang tumatabi.
Pagharap ng driver, bulaga na, tumbok niya na si tatay.
Madulas na nga ang kalsada ang problema, hindi rin daw nakatingin sa kalsada ang rider ng motorsiklo habang nagmamaneho.
Kasi habang nagdadrive siya, nakaganon siya rin sa backride niya. Tapos yung babae, nakayakap sa kanyang ganun, na naka ano yung ulo sa bandang kaliwa.
Sa kuha ng CCTV camera, makikita nagtalo pa ang biktima at ang mga sakay ng motorsiklo. Pero hindi natinag ang nakamotorsiklo at saka umalis na tila walang nangyari.
O gusto nung matanda, dalhin siya sa ospital nung nakabundol. Eh, nagmamadaling umalis, gawa nga ng, siyempre may kasalanan siya. Ang sa akin, hindi na, ang pagkakamali ko lang, walang nakakuha ng plate number. Kasi yung motor niya nakatagilid.
Ang biktima, iniinda ang sakit ng balakang. Wala naman siyang ibang tinamong pinsala. Hindi na rin nila nahanap ang rider.
Punta muna kayo ng ospital kasama mama ko. Pupunta ako ng barangay. Ang habol lang talaga namin yung plate number para makapag-blotter kami. Kaso sa sobrang dami ng malalaking ilaw, hindi namin nakita yung plate number. Ayaw niya na ng gulo dahil okay naman siya kasi takot nga siya na siya yung balikan. Tahimik daw siyang tao, kaya ayaw niya na.
Ayon sa eksperto, mabilis ang takbo ng motorsiklo. Delikado ito lalo pat basa ang kalsada.
No sign of slowing down yung motorcycle rider. Knowing na merong nagbibisikleta doon sa gilid ng kalsada. At the same time, merong incoming vehicle din. So kapag ka ganon, slow down ka na, wait for the incoming vehicle to pass, then saka natin overtaken yung nagbibisikleta.
Mga Igan, tag-ulan man o hindi, dapat nakakondisyon ang sasakyan pati na ang isip at katawan para makaiwas sa anumang kapahamakan sa lahat ng panahon. Ang iba pang meant to be leading men na sina Ivan Dorschner at Addy Raj may paalala para maiwasan na hydroplaning.
Mga kapuso, dahan-dahan lang ang pagmamaneho at siguraduhin kontrolado ng dalawang kamay ang manibela. Iwasan din at maya't mayang pag-apak ng preno.
Siguruhin din daw na maayos ang kondisyon ng gulong.
Yung design na guma, ang groove niya. Tapos meron siyang mga ano, may mga spikes na ang tendency niya ihawiin yung tubig. Kasi normally, hindi inahawi yan ng van. Kaya nag-hydroplane yung sasakyan. Ito, design niya, kaya tinatawag all-weather kasi pwede din siya sa, para siya sa emergency sa mga kanyang mga wet, mga ulan, mga madulas na daan. Hinahawi niya yun.
Kapag baha ang kalsada, dapat hindi aabot ang tubig sa radiator ng sasakyan.
Maaaring hindi ito gumana kung ito ay mabasa. Importante pa rin nakakondisyon ang sasakyan at ang katawan ngayon tag-ulan.
Kung malakas ang ulan, meron ka wiper, gamitin mo yung wiper mo, ilaw mo, tapos always check your brake. Pag dumaan ka sa isang baha, check mo ulit yung brake mo kasi usually pag nabasa yan, hindi masyado kumakapit yung brake na yan.
Mga kapuso, ingat sa pagmamaneho ngayong tag-ulan.
Sa pagmamaneho ngayon,
Ako si Ken Chan.
Ako si Jak Roberto.
Ako po si Addy Raj.
Ako si Ivan Dorschner. Kami sa Meant to Be, Alisto kami!
Kami sa Meant to Be, Alisto kami!